Ma'am, nung 1, 3 AM nga po, ma'am, nag-deploy, nagbabaan na po yung mga service namin po, ma'am.
Oh.
Pagkatapos yun nung nagbabaan, pa na nga kami, nang huli na ng pamain, sir, ma'am, na pamusit para pamain namin. Mga maya-maya nga po, ma'am, bumuhos yung ulan mga alas 4. Pagkatapos po nun, yung kasama kong naming namumusit, pumasok po sa loob.
Oo.
Bago ako lang po yung naiwan sa labas.
Oo.
Mag-isa, bali lima po sila sa loob.
Mm.
Mga 20 minutes nga pong nakaraan, nasa sa lakas ng ulan, bago madilim yung panahon, di nandun sila sa loob. Nung medyo tumila na po yung ulan, ma'am, humina, lumabas po ako dun sa taklob dahil baka iniisip ko may barko. Sakto naman yung tayo ko, ma'am, paglinga, pag kuwan ko, nandiyan na po talaga yung barko.
Hmm.
Hindi po namin napansin, kaya wala na.
Oo.
Nabangga po agad kami.
Anong nangyari, sir, nung nabangga na? What happened next?
Medyo tumaob diretso, ma'am, yung bangka malaki, yung bangka namin sa sasakyan.
Oo. Yung barko, sir, gaano kalaki?
Malaki po, ma'am, dahil halos nakatingala po ako, ma'am. Talagang pagsapan po, mataas pa po sa poste ng ma'am, kuryente.
Oo.
Kataas, dahil wala na po siyang karga, ma'am, eh.
Oo.
Yung mga, mga international, kwan, ma'am, diesel.
Oo. Mm. Pero sir, huminto ba siya? Nung nakita niya ba kayo, sir?
Ewan ko lang po, ma'am. Siyempre, may ilaw naman po kami. Pero sa baka hindi rin siguro, ma'am, masabing kung nakita niya kami, hindi dahil malakas nga po yung ulan. Hindi po rin po sigurado kung ang nakita kami ng kapitan.
So, hindi sila huminto, sir?
Hindi po. Tuloy-diretso lang po sila.
Paano kayo nakasurvive, sir?
Yung pagka lubog, pagtaob po ng bangka, yung sumisid kami para makalabas nga po, ma'am. Kanya-kanya. Ay ako, tumalsik pa ako eh. Pag lubog ng bangka, tumalsik pa ako eh.
Mm.
Yung mga kasama ko, na nasa loob ng kamarote, yung dalawa, nakasisid din palabas.
Oo.
Bago yung pan nga, yung tatlo po. Yun ang pan. Yung isa lumabas, patay na yung isa, yung matanda. Lumutang lang doon sa harapan namin, pero patay na po, ma'am. Bago yung dalawa, yun ang hindi namin nakuan. Ang hindi talaga lumutang.
Na-imagine niyo pa, sir, after nung insidente na yun, masusurvive pa kayo, sir? Sa tindi nung...
Eh, hindi na nga namin maisip kung anong kuan namin, ma'am. Kaya parang tulala na po kami nun, ma'am. Parang, kaya sabi ko, sa mga kasama kong tatlo na buhay kami, hintayin na lang namin yung mga service na para mahanap yung iba. Dahil hindi naman kami pwedeng kumilos na. Bugbog na rin yung katawan namin, ma'am, kakuan eh. Kalalangoy.
Sir, panawagan niyo na lang po sa gobyerno natin. Ano pong gusto niyong sabihin? Lalo may tatlo po kayong patay.
Yun nga po, sana po matulungan, bigyan po kami ng ano bang tulong na dapat ibigay nila sa amin. Sana po yung mabilis ang tulong po, kahit papaano. Dahil may tatlo pa pong patay na yung mga anak ko nun, maliliit pa po yung kaibigan ko.
Halos wala pang isang taon, ma'am, yung naiwan nun. Paano po kaya yun? Kaya ako rin, may mga anak din, pati yung ibang mga kasama ko. Kaya humingi po ako ng tulong sa ating gobyerno na sana yung mabilis ang tulong para tulad po ngayon, pag uwi namin sa amin, wala po kaming baon kahit pisong duling.